So what's up guys? Uh, update ko kayo dun sa ano sa siling monyo natin na nabali nung nakaraang buwan mga idol. Ayan. Eto na resulta mga idol. Oh. Isang buwan na siya mga idol, pero buhay na buhay pa rin yung sili natin. Ayan, ito mga idol yung mga bunga, ayan yung ano, yung pinakita ko sa inyo yung natumba ngayon mga idol. Ayan, buhay na buhay siya. At ito mga idol, oh, may hinog na oh. Yun, dami dami oh. Ito ngayon yung puno na tinahi natin, na tinalian natin ng scotch tape. Ayan, hindi ko muna tinanggal mga idol kasi baka hindi pa gaano naghilom yung sugat niya. Kasi putol talaga to eh, di ba? Ayan, pakita ko rin sa inyo flashback mga idol yung nakaraan kung anong sitwasyon nito noon nung naputol ito.
Flashback.
Bunga yan oh. Ito nabali pa. Try natin lagyan ng scotch tape. Oh, kita nyo naman, buhay na buhay pa. Siguro nag-ano na yon, naghilom na yung sugat nito sa ilalim. Kasi kita nyo naman, buhay na buhay na ang siling maanghang natin mga idol. Yan oh. Oh, di ba? Buhay na buhay. At dito mga idol, talagang ang dami magnanakaw dito sa area. Ako, shout out sa nagnakaw ng uh, aming ano, alugbate. Sana wag kang mabilaukan dun sa kinuha mong alugbate. Ang lalaki na oh, yan yung mga kapatid dun oh. Yan. Ang dami kasing tinanim ni nanay dito ng alugbate. Yan, marami yan. Ganyan kalalaki na yon. Yan, meron pa dun mga idol, ang tataba oh. Dito mga idol, pakita ko sa inyo mga idol. Eto, binunot talaga ng mga magnanakaw. Grabe talaga. Nung nakaraan, sili yung ninakaw mga idol, yung nasa paso. Ngayon, yung tinanim ko na, tinam, tinanim ni nanay na alugbate. Yan, ito, nag-iwan pa siya ng bakas oh. Mataas na yon hanggang dito. Siguro wala nang maulam, lintik na yan. Yan, ito pa, binunot mga idol. Ayan, nag-iwan pa ng bakas oh. Ito pa yung dahon oh. Ang taba nun, ang tataba nun ng alugbati na yun oh. Ay, nako talaga naman. Sili, mga yung siling nakapaso dito, binuhat, ninakaw. Ngayon, alugbati na naman. Ah, ang dami magnanakaw dito. Grabe. Area C. Nako naman yan. Baka mamaya, yung papaya nating magandang dahon, no? Baka ito na naman yung isusunod nila. Grabe talaga.